Manila lang. Titikman na natin itong napakasarap na bulalo ng Mr. B. Sa halagang 155 pesos po, meron ka ng bulalo, may isang unli rice, may isang soft drinks, at unli sabaw ng bulalo. And kung may kadate ka naman, meron din silang Bulalord. 315 pesos, may dalawang unli rice, dalawang soft drinks, at may kasamang dalawang buong maro na rin yon. At kung apat naman kayo, meron din silang bestseller na Bulalo Pro Max for 615 pesos, may apat na unli rice, apat na soft drinks, tatlong buong maro, at unli sabaw ng bulalo. Nakalocation pala si Mr. B sa may Quiapo, sa may Imus, at soon magkakaroon na rin sa Fairview. Kaya ano hinihintay pa natin? Manila lang, tikman na natin to. Pampabata. Isa pa. Try again. Ah, sarap. Sakto ngayon taglamig. Kaka nyo. Alam yung chunks niya, no? Sarap nito sa kanin, eh. Is. Rubber pop. Sabi chunk niya, no? Dami. Anghang, anghang dahil sa sili. Sa bahay kayo, kung gusto niyo pong umorder online, chat niyo na po sa page nila, nandiyan po sa baba. Then available na rin po sila sa mga delivery app store. Kaya kayo dyan. Yun na to. O, umorder kayo sa online kasi napakasarap ng food sila kaya palagi silang pinipilahan.